Welcome to my channel Campboss Dar, at kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe, like and share, and hit notification bell. Manila, inilagay ng Pangulo at pumirma si Marcos noong Lunes ng 2025 ang General Appropriations Act, GAA, sa isang seremonya sa Malacañang Palace sa Maynila. Naglaan siya sa 194 na bilyon sa mga linya na itinuturing niyang hindi naaayon sa mga prioridad ng administrasyon. Sa kanyang talumpati, inihayag din ni Marcos na ang AKAP ay kabilang sa mga item na ilalagay sa ilalim ng kondisyon na pagpapatupad upang matiyak na ang mga pondo ng mga tao ay ginagamit alinsunod sa kanilang awtorisado at nakasaad na layunin. Ang AKAP ay ipatutupad sa koordinasyon sa Department of Social Welfare and Development, DSWD, Department of Labor and Employment, DOLE, at National Economic and Development Authority, NEDA, ayon sa Pangulo. "Sa ganitong paraan, tinitiyak namin na ang pagpapatupad nito ay magiging madiskarteng humahantong sa pangmatagalang pagpapabuti ng buhay ng mga kwalipikadong benepisyaryo, habang nagbabantay laban sa maling paggamit at pagkopya, at mga nagkalat na benepisyo," sabi ni Marcos. "Ang pamamaraang ito ay nakaangkla sa isang simple ngunit malalim na katotohanan: ang paglalaan ng mga pampublikong pondo ay hindi dapat masira ang tiwala ng publiko," dagdag niya. Ang 26 Philippine pesos bilyon na paglalaan para sa AKAP ng DSWD ay kabilang sa mga pangunahing punto ng pagtatalo sa 2025 pambansang budget. Ayon sa kalihim ng budget na si Amenah Pangandaman, ang budget ng AKAP ay nananatili ngunit ilalabas lamang sa sandaling natapos ang mga alituntunin at sinalubong ng mga nag-aalala na ahensya. "Yung AKAP po ay nandoon pa rin, ito ay lamang, ang bago natin ma-release yung pondo, bago namin ilabas ang pondo, kailangan nating mag-issue ng mga alituntunin na kasama ang DSWD, DOLE at NEDA para maging pare-pareho ang mga tatanggap ng yung pagdoble-doble binibigay natin ng mga cash assistance. Iwasan ang pag-uulit," sinabi ni Pangandaman sa isang press briefing sa Malacañang makalipas ang ilang sandali matapos ang pagsasabatas ng GAA. Ang AKAP ay nagbibigay ng tulong sa cash sa mga minimum na kumikita ng sahod at malapit sa mahirap na mga Pilipino upang matulungan ang mga ito sa mga epekto ng inflation. Bukod sa AKAP, ang iba pang mga espesyal na probisyon sa ilalim ng kondisyon ng pagpapatupad ay kasama ang Payapa sa Masaganang Pamayanan, Pamana, program, pangunahing programa sa infrastruktura. Suporta sa mga proyektong tinulungan ng dayuhan opisina ng pagbabayad ng Ombudsman ng mga pakinabang at pensiyon sa pagretiro. Kasama ang with the release of payment of retirement benefits and pensions, Judiciary, Supreme Court's maintenance and other operating expenses of the lower courts, Department of Agriculture.
Office of the Secretaries, Rice Competitiveness Enhancement Fund. Use of excess revenue from the total annual tariff revenue, from rice importation, natural disaster risk reduction and management, Calamity Fund, National Disaster Risk Reduction Management Program, Department of Finance, Bureau of Customs, Rewards and Incentives Fund at Congress of the Philippines, Availability of Appropriations and Cash Allocations. Of the 194 Philippine pesos billion that the President vetoed, 26.065 billion Philippine pesos worth of projects under the Department of Public Works and Highways and 168.240 billion Philippine pesos were allocated under unprogrammed appropriation. At sabay na ibigan nyo ang aking video at like, share, hit notification bell para sa susunod kong video may update po kayo. Salamat po.